Hello mga kapinta, magandang hapon sa lahat. Ito pong ginagawa natin, ito po ang tinatawag na haspi. Ayan mga kapinta, ang ginagawa po natin dyan, bago natin, tapos lang po natin na preparasyonan yung taas kasi hati-hatiin lang po muna natin. Kasi mahirap po yung wala tayong lamba na ano, mataas, poste kasi yung ginagawa natin. So ang mangyayari dyan kapinta, unang-una talaga sa preparasyon, kailangan talaga magmasilya maganda para hindi pangit tingnan yung haspi mo. Mga kapinta, kahit papaano, yung mga lalong lalo na sa hindi pa nga marunong mag-haspi dyan, yung mga pintor na mga baguhan na hindi pa marunong mag-haspi, dapat mag-practice kayo. Madali lang yan. Tulad ko, walang nagturo sa akin, sarili kong sikap na matuto. Every time na magre-relax, hindi ako nag-ano niyan, hindi ako nagbe-break time, hindi ako nag ano niyan, lalo na pag tanghalian, gumagawa ako, pinapractice ko yan. Hanggang sa natuto ako mga kapinta yan. Yung gawa ko na yan, ano yan eh, kahoy na, yung kahoy na malaki na hinati, yan ang ano niya, kalalabasan niyan. Pero sa poste na yan, kasi kwadrado, iba-iba ang design niyan eh. Iba-iba ko kasi kwadrado siya, hindi pwede na pare-pareho lahat. Kasi hindi naman lahat ng ano, pareho ang design, di ba? Ang ginawa ko, iniba-iba siya. Kaya mga kapinta, kailangan lang talaga natin magpursige sa sarili. Huwag po tayong matakot sumubok. Dahil po sa pagpipintura ko po nung una, ang baba lang talaga ng sahod. Kaya nagsikap po ako, nangarap po ako na sana umasenso naman kunti, kahit tumaas man lang kunti yung sahod ko. Ang ginawa ko po mga kapinta yan, pinagpatuloy ko po yung pagpapractice ko, kung ano mga ginagawa, paano ang pagproseso, paano ang mga materyales na gagawin. Unang-una talaga mga kapinta, yung mga materyales talaga, kailangan alam na alam mo. Kasi pag hindi mo alam yung materyales, pahid ka lang ng pahid, hindi mo rin mapiperfect yan. Kapag kahit pa sabihin natin na alam mo na, tapos yung proseso, pangmadalian yung ginagawa mo, wag. Wag mga kapinta kasi ang mangyayari dyan, pangit yung haspi mo.
Kaya ang kailangan lang natin talaga, magpursige, magsikap, upang makamit mo rin yung pangarap mo na magiging isang ganap na dokero o duco barnis. Barnisado. Pinaka-importante talaga yan mga kapinta kasi sa lahat ng mga pintor, yan yung pinakamahal ang sahod. Yan yung class A. Kumbaga, yan yung class A yung nagduduko, nagbabarnis. Yan yung mga klaseng pintor. Pagdating kasi sa sinasabi nilang, pintor po ako. Pag tinatanong ka, marunong ka ba magduko? Hindi. Doon ka sa class B. Oo, marunong. Maraming pintor na hanggang latex lang ang alam. May mga kasamahan nga ako, pati pagmasilya ng Acrycast, hindi nila alam. Kaya sinabihan ko, subukan nyo kasi ang Acrycast, mahirap talaga yung masilya yan, lalong-lalo na sa mga baguhan, hindi pa alam kung paano ang pagproseso, paano ang paghagod. Tsaka, di tulad ng skim coat na madali lang, parang naghahagod ka lang ng minamasilya mo lang simento, matagal matuyo, di ba? Ayan mga kapinta, yan ang ginagawa natin ngayon. Yan yung tinatawag na aspi. Hindi naman ako sa kagalingan, pero alam ko rin yan ang gawain na yan. Marami din naman tayong mga kamaster na mga kapinta na mga master na talaga sa pagpipintura. Marami na rin silang natapos. Pero sa akin, hindi ko naman ipagmamayabang yung mga gawa ko. Ito lang muna kasi bago lang din ako nag-upload ng mga ano. Marami na rin akong nagawa na trabaho. Tulad nito, yung pag-aaspi. Kaya lang, hindi ko ina-upload dati kasi hindi ako mahilig mag-YouTube dati. Ngayon kasi naisipan ko, mas maganda siguro yung ano ko, ituro ko rin sa iba kung sakali maano nila, magets nila. Para po yan sa atin mga pagkapinta, yung mga baguhang pintor. Para po yan. Hindi po yan para sa mga master. Yung mga master dyan, makinig lang po kayo. Kung may mga pagkukulang man ako dito sa mga ginagawa ko, turuan niyo lang po ako. Yan kasi hindi na tapos na ko po yan na preparasyon ng taas. Pinutol ko lang po yan kasi ano, inisip ko sa baba, mas madali na lang. Ang taas kasi, kaya sa taas ko nag-umpisa para pag natapos na yung taas, sa baba na ako.
Kapag sinabi mo sa resulta, sabi nila, yung gawa daw ng semento, pangit daw yan. Oo, hindi yan. Diskarte din yan. Pag nagdudugtong kayo, ituturo ko sa inyo yan sa next video ko kung paano magdugtong dyan mga kapinta. Sa akin, madali lang talaga yan. Kung gusto mo talaga na umasenso, makinig ka, subaybayan mo lagi. Sabi nga ako, o di kaya mag-subscribe kayo sa ibang mga duklero yung mga material din. So, sa akin wala namang problema kahit ano, ang sa akin lang ituro ko lang sa inyo. Sa ngayon, ganyan ako nag-uumpisa, nagawa ko. Pero sa susunod, may mga ano na talaga na para makita nyo ang pagproseso sa mga ganyan. Yan, yun na. Yung ginagawa ko na yan, kinukulayan ko na yan. Inaguran na natin yan ng oil wood stain. Ay, sa ano nga pala, yan yung mga kapinta, ano yan, poste na bato talaga yan. Yan po yung order po ng management, order po ng architect natin na gawing kahoy. Kaya, yan, ginawan ko ng paraan. Pag nagmamatilya kayo, o nag-ano kayo sa ano, ng bato, ang gagamitin nyo po, kahit gagamitin nyo lapis or solvent base. Yan, okay na yan. Depende yan sa inyo kung anong gusto nyo. Pero pag sa akin kasi nasanay ako sa mga solvent. Kaya yan ang lagi kong ginagawa sa tuwing nag-ano ako, nag-husky ako, solvent talaga yung in-order ko lagi sa may-ari. Medyo mataas-taas nga itong video na to, kaya taas-taas yung pagbibideo natin. Subaybayan nyo lang po hanggang dulo yan mga kapinta kasi makikita nyo po ang resulta niyan sa dulo. Kaya sundan nyo lang po yan kasi ipapakita ko po sa inyo pagkatapos ng gawa ko niyan, ipapakita ko po yan sa inyo. Pag na-finish ko na po yan, bukas finish na po yan, kaya subaybayan nyo lang po ako. Para naman po kahit papaano, makikita nyo yung mga gawa ko. Sa mga ano nga pala dyan, sa mga baguhang pintor, subukan nyo talaga. Huwag kayong matakot sumubok mga kapinta kasi hindi lahat ng panahon, hindi habang buhay, yung sahod natin bilang pintor, yun lang talaga. Kailangan, yan o, nakikita nyo na resulta. Hindi pa yan tapos ha, pero nakikita nyo na resulta, parang unti-unti na siyang napapansin talaga.
Wala, hindi ko pa yan pinipinish. Ayan lang, oh, basic lang naman yan eh. Ganyan lang, oh. Huwag kayong matakot. Subok ng subok kayo hanggang sa ma-perfect nyo talaga yung gawa nyo. Kasi wala namang marunong na dyan na hindi nag-uumpisa sa pagpapractice. Pinapractice nila yan bago nila nakuha yan. Sa totoo lang, maganda, madali lang yan. Ang madali lang talaga gawin yan. Ang ano lang dyan, yung imahinasyon mo lang kung ano ang design, no, nakita mo ka, ganito, i-design ko, ganito. Kahit pa sabihin natin ano, kasi iba-iba ang grano ng kahoy. Hindi lahat ng kahoy, kapareho niyan sa mga ginagawa ko na yan, hindi. Yung iba, diretsuhan lang, kunting buko-buko lang, ganun, kunting buto-buto lang, ganun. Madali lang yung sa akin. Yan lang, nasanay lang ako sa mga ganyang gawa. May na-upload na rin ako na iba-ibang mga video dito sa account ko na to, sa YouTube ko na to. Sana naman ma-subscribe nyo rin ako para naman makita nyo rin yung mga gawa ko. Yan lang naman ang pinakamadali na gawin. Mahirap pa nga yung sinasabi nilang magmamason ka. Mahirap pa yan. Mas madali sa pintor. Basta tandaan mo lang lagi na ang pagpipintura ay parang ano lang yan.